Hello mga kadon mekaniko guys, ayan oh. Ito yung uh, ginagawa natin na uh, STAREX na C R D I. Kasi ang problema nito, uh, yung tagas, pinagpalitan na yung valve cover gasket nito. Uh, may tagas pa rin guys, pati sa ilalim, puro tagas, pero hindi nila napansin. Ang tumatagas dito is yung uh, intake manifold. Papakita ko sa inyo guys.
Kumain ako dampa.
Ayan po, kung mapapansin nyo yan, oh.
Gutom na ako.
Ayan, makikita nyo.
Tapos dagdag ka ng sa limandaan.
Ito yung kanyang intake, ayan oh.
Kaya sabi ko, mahaba ako.
Bago na yung gasket dito. Kasi bago na yung uh, kanyang valve cover gasket. Kaya kung mapapansin nyo, grabe ang putik oh. Kasi po ang naging problema nito, yung kanyang uh, titingnan mo rito guys, oh, ayan, oh, wala na siyang uh, tagas dito. Kasi bagong palit ng uh, valve cover to. So kung mapapansin nyo guys, ito yung naging problema niya, no? Itong uh, kanyang uh, intake gasket kasi ano to, uh, rubber, ayan. Kasi yung galing dyan sa intercooler na lang is pumapasok uli sa intake yan, may kasamang oil. Yan, lumulusot yan, no? Napakatigas na nitong uh, kanyang uh, intake gasket guys, ayan. Yan naging problema. Kaya hindi mawala-wala yung tagas sa ilalim. Pinagawa na nila yung transmission, ganun pa rin. Pero hindi nila napapansin, akala nila sa valve cover pa rin. Ang problema nito itong uh, intake gasket. Yan. Pinagawa na rin kasi yung aircon nito. Kung mapapansin nyo itong STAREX nito. Ano? Grabe ang tagas po nito. Ayan. Kahit anong palit mo ng gasket sa valve cover to, ito pa rin talaga makikita sa kanyang uh, intake gasket, yung rubber niya.
Tingnan mo.
Ang pinakang A G R nito guys. Napakaputik. Ayan, mapapansin niyo yan. Ito po yung uh, STAREX na ginagawa natin. Ayan. Grabe, hanggang sa ilalim po yan. Mapapansin nyo hanggang doon, oh. Sa ilalim yan. So guys, ang advice ko sa inyo, kung napalitan niyo ng valve cover gasket or uh, crankshaft oil seal, o uh, crankshaft oil seal sa harap sa likod, tapos may tagas pa rin, tapos dito sa right side, ito uh, pwedeng panggalingan talaga to. Ito, nag-iisa dito sa STAREX C R D I kasi ang uh, rubber nito sa sa intake is uh, yung rubber, I mean, uh, ang gasket kasi nito yung uh, uh, rubber, kaya tumitigas sa sobrang init na. Ayan. Ang advice ko lang po dito sa STAREX na to, uh, sa C R D I, kung sakali ma-encounter nyo to, ayan o, oh. Inuulit ko po, tinitingnan ko to. Sobrang putik yan o. Ayan.
Kailangan na laging uh, malinis ang inyong filter dito. Kasi may kaunting usok na rin dito guys. Yan, dapat lagi malinis ang inyong filter. Oo, yan. Yan, napalinis na nila yung E G R nito. Pero mayroon pa rin siyang usok. Ayan. Na pwede rin panggalingan yung papapasok sa makina. Kasi circulation na yung galing sa intercooler, galing sa turbo, papasok uli sa intake. Ayan. Ayan, nagiging problema. Ayan. Makikita nyo yan. Yan guys, uh, ito na po yung uh, kanyang intake. Nilinis na natin ito. Ayan. Ito po yung kanyang bagong gasket. Ayan. Ayan po, uh, kung makikita niyo malinis na siya. So ang gagawin na lang dito pag naikabit natin, ipapa-engine wash na lang ito guys ng uh, may-ari para matanggal lahat yung mga dumi. Ayan. Ayun guys, uh, ikinakabit na po natin yung uh, kanyang intake. Ayan, napalitan na natin siya ng bagong gasket. Ayan. Ilalapat na natin para mawala ng tagas nan. Tapos after nito, ipapa-engine wash yung makina nito. Ayan. Ayan guys, uh, nakalapat na nga ito. Lalagyan ko na lang siya ng mga tornilyo. Kukumplituhin ko na lang ito guys. Ayan. Nakalapat na siya. Ayan guys, ah, nakakabit na nga po yung ating ah, pinalitan ng ah, intake gasket itong Starex. Ayan. Uh, chinesel na rin po yan. Tapos papaandarin na lang natin. Ayan. Ayan, itsura lang yan. Ang daming tinanggal. Lalagyan ko ng langis pati coolant. Ah. Ayan oh, okay na oh. Maganda na po ang andar niya no. O yung ating uh, ginawang ano, uh, Starex, pinalitan ng uh, intake gasket. Ayan, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like and subscribe, Don underscore Mekaniko T V. Ayan.